Eto na nga pala yung nangyari sa ating aquarium. Napakalaking tulong nga pala ng muriatic acid na nilagay natin. Medyo nakakapagod lang, mabuti na lang may tumulong sa atin.
Nakakapagsisi, pumunta pa ako sa iyo eh. Puro ka pahirap sa kapwa eh.
<laughs> Ngayong araw nga pala guys, meron tayong bisita. Dinalaw kasi tayo ni Kuya Dugs at ni Boy Ubo. Tamang-tama naman dahil magpapatulong akong ibaba itong ating aquarium. Sisilipin niya daw kasi yung ating mga alagang isda. Tamang-tama naman dahil nanganak na itong ating magenta. Medyo marami nga pala ang nilabas ng breeder natin at excited na akong lumaki sila. Dahil nasira nga pala ang hose na ginagamit natin, nanghiram na ako sa kapitbahay. Inayos ko na rin guys yung paglalatagan ng ating mga aquarium. Ito nga pala ay ginagawa natin para maiwasan na may mabasag sa kanila. Syempre guys, nagpatulong na ako kay Boy Ubo. Kahit nga pala lagi siya nagagalit sa akin, meron pa rin siyang kabutihan sa kanyang katawan. Nagpapatulong din naman siya sa akin magbuhat kapag meron siyang bagong aquarium. Bali guys, hindi ko na nga pala iaakyat yung ating stand. Medyo may kabigatan kasi to at hindi rin kasya sa hagdan. Napagpasyahan ko nga na dito ko na lang ilalagay yung bago nating aquarium para malapit din sa gripo at madali tayo makakapag-water change. Medyo nahirapan lang kami magbaba ng aquarium ni Boy Ubo. May kabigatan din kasi to at may kahabaan. Si Kuya Dugs nga pala ang nagsasabi kung babangga ba ito sa pader. Sayang naman kasi ang effort namin dito kung mababasag lang.
Nakakapagsisi, pumunta pa ako sa iyo eh. Puro ka pahirap sa kapwa eh.
<laughs> Bilang pambawi naman ay pinaghanda ko si Boy Ubo ng tinapay.
Ano to, suhol? Ha? Ayan lang papakain mo sa akin. Ang bigat ng binuhat ko, tapos ito lang.
Ikaw na nga pinapakain.
Aba, ayusin mo yung pakain mo. Ang aso mo pa.
<laughs> Muli nga guys, nagpapasalamat ako kila Kuya Dugs sa pagpunta at sa pagtulong sa akin sa pagbaba ng aquarium. Napakasarap talaga sa pakiramdam kapag meron ka mga ganitong klaseng kaibigan. Isa't kalahating araw nga pala natin itong binabad sa Muriatic. Medyo natagalan nga dahil marami din tayong ginagawa. Nahihirapan din kasi ako maghanap ng katulong at nakakahiya. Nakakawala naman ng pagod dahil kitang-kita naman ang resulta. Nawala nga pala ang mga acid rain nito at kitang-kita na ang linaw. Nakatulong din pala yung mga lihang ginamit natin dito. 120 nga pala ang sukat noon at 1,000. Medyo nakakapagod lang yung ginagawa natin at nakakagutom. Kailangan din palang banlawan natin to na maigi. Chemicals kasi to at maaaring makasama sa ating mga isda para maiwasan din natin ang sobra-sobrang gastos. Mukhang ibababa na nga rin natin yung ating mga Oscar fish. Iniisip ko din kasi na mukhang mahirapan ang ating mga customer kapag sa taas ko sila nilagay. Kaya lang guys, kapag dito sa baba hindi na sila masisinagan ng araw. Medyo mahirapan na rin tayo makapag-produce ng green water. Mukhang mapapagastos pa nga tayo dahil kailangan natin ng styro. Ang payo kasi ni Boy Ubo, kapag hindi tayo naglagay nun, maaaring mabasag ang ating aquarium. Muli nga ay gumamit tayo ng liha para nga ikuskus dito sa may bandang labas. Hindi ko kasi napansin guys na meron din tong mga stain. May napansin din pala ako ditong mga butas. Naalala ko naman yung sinabi ni Tampi Story na kapag kakailanganin ko daw ng sealant ay meron daw siya. Yun nga pala ay pantapal ng butas para maiwasan din ang pagli-leak. Medyo excited na nga pala ako sa paglipat ng ating mga alaga. Doon nga ay meron na silang malaking tirahan at hindi na sila mahihirapan. May tuxedo koi nga pala tayo dito na sana maglabas na rin ng fry. Ito namang ating red lace ay napakadami na. Masipag kasi magbuga ng fry ang ating mga breeder. Samantalang itong ating HB Neon ay nag-iisa lang. Sana nga guys ay mapadami din natin sila. Wakas nga ay natapos na rin tayo sa paglilinis ng aquarium. Abangan nyo nga pala yung paglilipat natin sa kanila kapag meron na tayong styro. Sobrang nakakapagod nga pala kapag tayo lang mag-isa. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!